Hi guys! Mahirap bang pakainin ang inyong mga anak guys ng rice? Ngayon, ang ginagawa namin guys sa aming baby na three years old na si Coco. Tapos, ang ginagawa namin, nagpapakulo kami ng rice. As in, as in yung rice, pinap, din, dinadagdagan lang namin siya ng tubig para, para siyang maging lugaw. So, <laughs> parang pag kumulo na siya guys, lumambot na siya yung rice, yung bigas, pwede nang ipakain namin sa aming baby dito kasi mahirap siya pakainin ng rice. So, kapag yung mga baby nyo guys, mahirap din pakainin ng rice, pwede nyo yung gayahin yung ginagawa namin kasi napapakain namin siya ng lugaw. Pero ano lang siya, as in lugaw lang siya, as in bigas lang siya, tapos marami lang siyang tubig, tapos pag lumambot, nilalagyan siya namin ng asin. So, hindi masyadong madaming asin kasi maalat. So, mahirapan naman kami kasi kapag magka-U T I siya, kasi parang more on ganun yung kinakain niya eh. Tapos minsan guys, pag nagkakaroon kami ng ulam na pwede sa kanya, ayun, mga isda, manok, mga baboy, may mga gulay-gulay, hinahalo namin dun sa lugaw niya. So pag ano, pag ayaw niya talaga guys nung ulam, pagsubo pa lang sa kanya, niluluwa niya niya agad. Ibig sabihin nun ayaw niya. Kaya asin lang <laughs> yung nilalagay namin sa lugaw niya, asin. So, sa, kainin niya na yon. Tapos guys, pag nilagyan siya ng ano kasi, pag nilagyan siya ng ulam na ayaw talaga niya ng ulam na yon, iluluwa niya yun kaagad. Tapos yun, mahihirapan na kami ulit magsubo sa kanya. Kaya, nag-iingat kami pag ano, pag ganun kasi kunti lang makakain niya. Kapag nasimulan kasi siya ng ayaw niya, parang sa mga susunod na subo, parang ayaw na niya ulit. <laughs> Mahirap na, mahirap na. So, ayun guys. So, sana ay makatulong din sa inyo ito. Kaya, shinare ko na lang din kasi meron kasing mga nag, nagko-comment din na kung ano daw yung pwedeng ipakain sa mga bata kapag nahirapan, ayaw kumain ng rice, ganun ganon. So, ayun guys, meron kaming may share sa inyo na lugaw siya. Lugaw, lugaw namin siya kung tawagin. Tapos, ano, hindi, wala siyang ibang timpla. <laughs> As in, lugaw lang tsaka tubig. Tapos nilalagyan namin siya ng kaunting asin para may kaunting lasa-lasa naman ba. Pero minsan guys, pag pinapakain ko siya, minsan hindi ko na nilalagyan ng asin para maiba naman ang lasa. <laughs> So, ayun. So, para maiba naman ang lasa kasi more on asin lang siya eh. Tapos ayaw naman niya ng sugar. Ayaw niya ng matamis. Kaya gusto niya lang asin lang. So, ayun guys. Ito yung mga video.
Yung yung
Meron kasi akong video na ginawa. So, kung paano siya pakainin, kung paano siya kumain. So, yun. Sana ay makatulong sa inyo guys. At sana ay kumain na niyo yung mga anak.
Ito yung guys, yung ginagawa namin. Pinapakuluan lang namin yung bigas. Tapos, ayan, lugaw yung tawag namin. Tapos yan yung asin. Nilalagyan lang namin siya ng kaunting asin.
Ito naman guys, sinahaluan namin ng nilagang itlog para may vitamins naman siya. So, ganyan lang yan, baby. Tapos, ganito namin siya pakainin guys. So, o, di ba pagkakuha ko doon, yan, isusubo ko na sa kanya. So, ganyan lang siya. So, habang naglalaro siya, ayan, subuan lang siya. Kaya tiyagaan lang din. So, ayan, iba-iba na naman mga pwesto namin guys. So, dito naman, pwesto naman kami dito. So, ayan na yung lugaw. Tas asin lang yan guys kasi ayaw niya nung ulam namin. So, ayan, papasubo ko lang. Ganun lang. Ganun lang yung ginagawa namin guys. Tinatyagaan lang namin talaga siya. Tas ito naman, oh, ayan.
Wow, very good naman yan. Ay, sus.
Siya naman na nagsubo.
Very good.
<laughs> So, ayan, gustong gusto niya yan guys, oh. Tapos, ayan, oh, siya naman na nagsubo.
Mm, ah.
Naglalaro-laro siya. Pero gusto niya siya magsubo.
Okay, ah. Mm. Lagay mo sa bibig mo. Mm. Mm, ah. Very good. Good boy.
Ganito naman siya guys, painom ng tubig. So, ayan, sinisyringe namin, sinatyagaan namin siyang uminom ng tubig kasi pahirapin din siya uminom ng tubig guys. So, ayan, para makainom siya ng tubig, para-paraan lang yung mga naiisip <laughs> namin. So, ganyan, ganyan yung ginagawa namin guys para makainom siya ng tubig. So, ayan, kala niya naglalaro kami, pero at least nakakainom siya ng tubig. Oh, so, means, gusto niya siya naman, siya naman magtusok. Oh, yan, oh, siya magtusok sa sarili niya, oh. Mm. Oh, naiinom niya lahat guys. So, diba? Kahit paunti-unti, at least nakakainom siya kasi kailangan magtubig ang mga kabataan, guys. Tas ayan, ganyan lang, sinatyaga lang namin siya kapag mahirap talagang painumin. Yan, minsan talaga kasi guys, ayaw niyang uminom. Tapos yan, pag yan ginagamit namin, niinom na.
Yung mga anak.
So, ayan.
So, salamat guys sa panonood. And then, kung nagustuhan niyo po itong video, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Kapag meron pa kayo may ibang mga suggestions or meron pa kayo mga ibang questions, mag-comment na kayo sa baba guys. Tapos, don't forget guys to like and subscribe to my channel. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye!